I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ng good vibes. Kaya please welcome DONNY Pangilinan!
Dahil ngayong araw nga rin guys, ito nga ang ating DONNY Pangilinan ay ipro-promote nga rin sa Showtime ang kanyang movie na Gigi dahil ngayong araw na nga ito.
Hello, Donny!
Yes! Nagkakagulo, madlang people!
Siyempre. Nagkakagulo ang madlang
Kaya naman paglabas pa lang ng ating DONNY Pangilinan ay talagang hiyawan malala na nga at kilig na ang maraming bablis sa kanya.
Pero madlang people, kaya nyo bang sumabay? Sama na po ang buong barkada at pamilya sa mga sinihan. Mamaya na po, Good
Dahil ngayong araw na nga rin guys, ilalabas ang Gigi the Movie ng ating DONNY Pangilinan na talaga namang nagtre-trending na nga sa social media.
Game or Gigi the Movie is now showing exclusively in cinemas nationwide. Ito
Na talagang marami na ngang mabula ang nag-aabang at gusto ngang panoorin itong Gigi the Movie ng ating DONNY Pangilinan.
ang first esports movie sa Pilipinas. Directed by Prime Cruz under MediaWorks, M.
Dahil ngayon nga lang tayo makakapanood ng esports movie sa Pilipinas. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento.
Kamusta? Kamusta katrabaho mo ngayon, ang mami mo?
Okay, medyo awkward sa una kasi. Di ko alam kung
Pe, paano?
At dito nga guys ay nabanggit nga ng ating DONNY Pangilinan na kauna-unahan nga lang talagang pagsasama nila ito sa movie ni Mami Maricel. Kaya naman sobra din siyang na-excite.
Paano naglilinyahan kayo?
ano eh, di ba? Bakit papasok kami ng set, magpapansinan ba kami?
Paano?
Kasi hindi kami close sa movie, pero sa totoong buhay, sobrang close namin eh.
Eh, siya, ayun.